Tanda kayo handang.
Ito naman guys yung ating pansit.
Papangunin ko talaga.
2, 3, go! Talaga, Pasing.
Ala! Ba't kadami, kadami ha?
So ayan guys, good morning. Ayan na si Haring Araw. Finally, nagpakita na rin si Haring Araw. Ayan, back to work tayo guys kahit Sunday. Mag-open tayo kasi ilang araw din tayong hindi nakapagbenta.
Baka na-miss tayo ng...
Dahil pa yung ano, oh.
Baka na-miss tayo.
Tsaka maglilinis kami dito guys. Sobrang daming ano, kalat. Ayan si Auntie Ligaya. Nakatabako. Kamusta ka naman ante nung bagyo? Nung kasagsagan ng bagyo?
Okay guys, at medyo nabaha guys.
Medyo nabaha na talaga.
Medyo nabaha na nga. Anti talaga.
Nay, ano pa, kanina dito?
Ngayon lang ba nagkaganan, antay?
Oo, ngayon lang na naman. Katatapos ko lang kahapon.
Ito pa, ito pa.
Ha? Ha?
Mas maganda yung isa lubong mo dito.
Si Auntie Pasing guys, hindi muna namin sinama kasi ano, marami daw siyang labahin. Brown out pa pala dito sa ano, Barangay Manoot. Kasi kahapon guys, sa amin nung gabi, ano na, nagkaroon na ng power.
Mga may mga na ano.
Paktay yung ating mga ano dyan, karne.
Kuha na po ito.
Ayan guys, tinalian namin tong freezer at ano, baka matumba eh. Buti na lang kan, hindi naman siya natumba kahit malakas yung hangin.
Yan, dito na yung saging. Ay, ah.
Ha?
Ang siguro marjog na bulungon, pinag-amin na yun.
Mga ka-dragon, ayan, mayroon tayong bilaa order na bilaa for today. Pa-surprise daw sa kanyang mama, birthday daw ng kanyang mama. Thank you so much at dito ka, ano, umorder.
Thank you so much, pangalan niya. <laughs> Ano ba pangalan niya?
Emily.
Romilyn.
Romilyn Gragasin.
Thank you so much.
Ayan, si Gigi ang magluluto. So pag hindi masarap yung aming luto, si Gigi po ang habulin nyo. <laughs>
Basta walang bisita, sila lang ah. <laughs>
Hindi, syempre sasarapan natin yan para makaulit sila ng paulit-ulit. Ayan, spaghetti tsaka ano, pansit yung ating
Hindi ka nag-grab ng ano namin bestseller, lumpia.
Ay, oo, nakalimutan mo.
pa-order.
Hindi.
Ay, ningkan mo din siya?
Hindi talaga na.
Yan guys, ano, nagpapa-order din kami ng bila-bilao. Yan, pati lumpia, fried chicken. Sa mga gusto mag-order dyan, yung mga magba-birthday, pwede nyo i-surprise nyo. Pwede nyo i-surprise yung inyong mga mahal sa buhay.
Through GCash.
O, pwede siyang i-GCash na lang kung nasa malayong lugar kayo. Pwede naman. Pwede nyo i-surprise si Auntie Ligaya.
Ano yung sabi mo, ante?
<laughs> Naglilinis kami dito guys at ano.
Dapat may ayuda ako at nabaha.
Sa barangay eh. Sa barangay, ante.
Ante? Ano yan? Anong inaapila mo dyan?
Eh, dapat sana may ayuda tayo, nabaha tayo eh.
Lahat naman tayo nabahante.
Yung mga nabaha.
Wala na tinanggal ng ayuda.
Napunta na sa kuan, nakuha na ng napunta na, nakuha na ng ano, ng mga buwaya.
Ay, dalawang araw akong naglinis.
Malinis na ulit tong aming paligid. Kahapon hindi mawarian tong paligid namin. Diyos ko, puro sanga ng mga putol-putol na kahoy. Tong akasya. Ayan, buti naman safe ang ating tindahan. Yan, thank you so much, Lord. Mamaya mga ka-dragon, magpapalaro tayo guys.
Ante Ligaya pa na
Sino kaya ang maswerteng makakakuha ng 1,000 pesos?
Oh?
Sana
Ibukaw lang kayo.
<laughs> Parang awa niyo na.
Baguhin mo na yung linya mo na yan.
Umay na umay na sila sa linya mo ni Ganun yung kanila, wala pa rin nagdadating na.
Wala na akong magawa. Laging laging.
Tita niyong laging gipit na.
Oh, yan. Sige, doon sa pagalitan mo.
Yan mga ka-dragon. Para naman ganahan kaming maglinis-linis dito sa aming tindahan tsaka ano, diba? Mayroong thank you sa ano, nag-sponsor.
hindi ko mawari.
Yan guys, for only 990 pesos.
Tanda kayo handang, tanda kayo handayo.
Ito naman guys yung ating pansit.
Papangin ko talaga.
Oh, sarap po. Oh.
Jay, paki...
Okay, di-deliver na nila Auntie Ligaya.
Tara na, Jay! Tara na, Jay!
Ayan na guys yung ulan, ang lakas. Kaninang ganda lang ng panahon eh. Ang masaklap niyan, may kulog at kidlat. Nagbalik yata guys si Upong. Grabe lakas oh. Sarado muna natin guys kasi ano, umangge. Dito pumapasok yung tubig. Bukas ulit guys. <laughs> Bukas sarado mat. Natitindaan may. Wala na yung dalawang nag-deliver ng ano, pansit at spaghetti. Nakikain pa rin yata sila. Ay!
Sana all.
Agpapaos magito yung aduwan.
Oo, galing nga po.
Wala man yan kanina. Ito na lang kay igalot mo dyan, te.
Yo, papaitan na naman guys. Ayan ang inaantay ng mga customer namin dito. Kung kailan daw ulit kami magkatay ng kambing.
Kambing, kambing.
Sarap ng ating ano. Gawin nating banana cue bukas in terms ng mga ano, estudyante.
Mainit na ang panahon kaya ano, kailangan ng malamig ang panahon kaya kailangan may sabaw.
Diluto mo na lahat.
Oo, iinit niyo na lang bukas.
Bagay, konti lang man yan.
Dami ang pag naanuan, pag nasabawan, ganyan lang isang rogador.
Sabawan.
Ayan guys, magkukunting ano lang tayo, kasiyahan. Dahil ako'y punong-puno na ng isipin at stress sa buhay. Yan mga ka-dragon, bali may, dito sa bawat ano na to, bawat cup na to, mayroong 1,000 pesos.
Na, ginawa ka.
So yan, kukuha kami ng isa, ng tagi-isa pero hindi mo na pwedeng buksan.
Yun yung dating kulay.
Ayan.
Na, naaninag na yata oh.
Ay! Hindi.
Kaya nga,
Hindi. Hindi yan. Kanya.
ganyan nakadikit sa ilalim.
No!
Sa may ano niya.
Yan, tagi-isa kami guys. Ako hindi ko rin alam kung saan.
Saan?
Posible.
Wala rin na yun.
Hindi, huling-huli na lang ako para fair. Hindi ko rin alam kung saan.
Alam mo kayo lang? Paano mo na ako? Wala kasi si Auntie Ligaya, si Greta, at saka si ano, ay, si Auntie Paseng.
Ang tiligayan ti Pasay.
So, mamaya pag doon na lang sila sa bahay.
Meron din?
Hindi, yung ano na lang.
May consolation?
Laro-laruan. Kung hindi, syempre, kung hindi natin nakuha, syempre sila ang tatlo.
Consumption price?
Ha? Kailangan ma-predict ko yan.
<laughs> Pwede.
Bakit lilima man?
Magtinda ka muna, Jay.
Ano tayo?
Eh di may makukuha dyan talaga.
Okay.
Ha?
Oo eh.
Eh, paano sabi mo kung hindi makuha?
Ay, oo pala. Di, isa pa nga.
Ha?
Isa pang baso.
Dapat kasama rin daw si Lester, oh.
Lagi man kasing huli.
Stan Kumat.
Ganun ka ng uli.
Ala?
Nakita niya. Ah, nag-angat, tangok! <laughs> Nag-angat.
Andito man nakadikit sa loob yan ako.
Ate, may nag-angat.
Hala, nakita ng Teligaya.
Ale.
Wala.
O, magtalikod tayong lahat.
Ah, ulit-ulit, talikod. Siyempre.
May, ano, may nasilip ako.
Ako hindi ko na alam. Magupo kaya tayo dito tapos sabay-sabay tayo mag-turn around, ante.
Ako hindi ko na talaga alam dyan.
Magupo tayo dito tapos
Hindi ko alam pare-pareho.
O, talikod.
sabay-sabay tayo mag-turn around.
Oo na ano.
Ah, talikod!
Yeah, talikod.
Talikod, ante, dito. Ayan na. Ayan na, oh, yan na.
May nasisilip ba kayo dyan? Wala na.
Go. Ano ba yan?
Parang panda siya.
Excited!
Okay na?
Okay na.
Okay na?
Game.
Saglit!
Isa-isa lang, huwag niyong buksan.
1,000 lang to ah. 1,000 lang ang mananalo.
Ba't nakapikit ka, ante? Wait, kung ano yung nahawakan mo, ante?
Wag niyo, kung ano nahawakan nyo, yun na yun.
Yun na yun.
Wag nyo munang i-ganon. Para ma-surprise tayo kung sinong...
500 sa nagakamera dyan.
May komisyon.
Ay, oo.
Ha? Kalahati agad?
Mas malaki pa sa kanya.
<laughs> Parang sa amin ka na, 50-50 lang.
Kontratahin mo na daw natin nung kwan. Ako si Auntie Ligaya, may usapan na kami ng Auntie Ligaya eh.
Teligaya!
Siyempre, kwan, 10%.
Ikaw na naman, Teligaya.
Wala gagawin 10%.
10%.
Siyempre, tapat ko na.
Ano lang yan? Isa lang yung may 1,000 dyan?
Yan na.
Tapat ko na.
Isa lang?
Tapos sabay-sabay sana kayo magkuhan.
Oh, baka nagkasinyasan kayo, ha?
Eh, pataya. Wala,
Ha, te?
Ay!
padaya eh.
Te, sabay-sabay sana magbukas.
Gigil ako dyan.
Hindi ah! Sabi niya,
Ay, sabi na.
Hawakan na daw nga.
nakuha ko.
Hawakan na yung bigay.
Oh, sige, kunin mo na.
Doon ako sa maraming lugar, baka nandito.
Sige.
May buhok yun eh.
Ay!
May wala ito.
Kunwari, akin yung isa, hindi naman ako kasali.
Sa ganito ba naman ako, kuhan, malas?
Para ano,
Wala itong akin talaga.
Akin to.
Sa ganito ako malas eh.
Ah, walang nagkakalog.
Saglit lang.
Ah, wait lang, ginakabahan ako.
nakadikit dito sa puwit, paano nyo makalog?
Di scotch tape yun.
O, sinong mauna? Yung number 1, siyempre.
Hindi, sabay-sabay.
Hala, ginakabahan ako.
Sabay-sabay tayo. Okay,
One.
What?
magbilang ako. 1, 2, 1, 2, 3, go!
1, 2, 3, hindi kanya na.
Baka mayroon dyan!
Wala!
Wala. Wala.
Wala!
Wala.
Wala ko.
Oh, sorry!
Wala ko.
Oh! Manong ba?
Sorry!
Iyak na.
Eh, ito sa'yo.
Ay!
Hoy, ikurik ko lang kay Gayem yan galing.
Wow! Thank you so much, Gayem!
Thank you, Ma.
Thank you po.
Gayem.
Talagang nagbawi ak man. Uwi ako, ma!
Ah.
Na-prank po sila, na-prank.
Thank you, Gagayem. Ayan na yung yung sayaw mo yata,
Diyos ko. Kinabahan ako eh.
Oo, si yung
ante, ah.
Ala, thank you po, Gayem.
dalawa naman doon mamaya, ipaprank ko din mamaya si Auntie Pasing, si Chen, tsaka si ano.
Nag-TikTok kasi sa Antili Gaya eh.
Thank you, Gayam.
Ay, isa. Thank you po.
Pag 1K.
Salamat.
Lahat pala mayroon eh.
Akala ko wala.
Dalawa lang ang... Ay, dalawa pa lang wala.
Hindi, sa akin ang wala.
Hindi, ano ko lang yon para
Di, ano niya lang yun?
Ay.
Ah.
maangkon lang ba sila?
Alam mo rin to, Kuya Dan?
Hindi.
Alam ko talaga, isa lang eh.
Alam ko, isa lang.
Ako nakakuha ng wala.
Thank you, Ma.
Sa akin ang
Ay, thank you, Gayem.
Thank you, Gayam!
Malaki Gayem!
You're so sweet!
Yan, mayroon na silang pang, ano, pang budget.
Pambayad sa utang. May budget na po kami isang buwan. <laughs> Sa tindahan.
Ano masasabi man, te?
Yan, thank you so much, Gayen.
Ay na, salamat Gayem.
Kaya sa sunod, ante, pag nagpasayaw, pag pinasayaw ka, magsayaw ka.
<laughs> Salamat, Sir Gayem. Thank you, thank you.
Huwag kang mahiya.
Oh, ano masasabi mo?
Oh, yan. Thank you so much po.
Punay danag ni JJ?
Ah, kinabahan talaga ako eh.
Ay na.
Nagaganon yung dibdib ko, oh. Lahat sila may 1,000. Ako wala.
Bigla nagkipis yung mukha ni Gigi mataba eh.
Anong masasabi mo?
Ano masasabi mo, te?
Thank you, Gayam.
Ayaw, ano, nabahagi
Yes.
Very, very much.
man si Atensang. Nagsayaw kasi si Atensang eh. Ng ano, paro-paro di yata.
Ay, isa, ay, isa. Ay.
Paro G.
Santi pasing yung iprank mo, te.
<laughs> Sabi ni Ate Joanna, ito sa'yo, Jay.
Yung sabi ni ka kasi nagasayaw.
Ah, balik yung taba ng mukha ni Gigi.
Sabihin ko na lang doon sa, sabihin ko doon sa dalawa, ay doon sa tatlo, isa lang yung ano,
Biglang kipis eh.
May isa.
Oo.
walang nakakuha sa amin. So isa lang diyan.
Ay, oo.
Sad to say na walang nakakuha sa amin. Kaya ano.
Tag-isahin mo na sila magkwan eh. Yung Santi Pasing isama mo na doon. Kinabahan talaga ako talaga eh.
Pinili ko yung kwan. Nakita ko yung isa, yung may maliwanag dito.
Meron ka rin?
Siyempre naman, thank you so much, Gayen.
Ay, maaga daw kami magsarado, sabi ni JJ.
Ay, hindi ah. Alas 8 kami magsarado.
Ay, alas 8 ba?
Baka may
Dahil
Ay, ganayon pira.
maghabol magbili ng ulam.
O, ang budget ko.
Ibahin mo na daw yung linya mo. <laughs>
Baguhin mo na rin daw linya mo eh, ma.
Pambayad ko kay Eunice sa uniform.
Closing time.
So, ayan guys, dahil wala tayong power ng kuryente, mag-close na tayo.
Para. Ay, hindi ko pa masyadong nakwento yung iba. George. Yung listahan.
Pwede walang kuryente bukas.
Ito.
Nakabenta naman tayo ng ano, ilang burger din yun, tsaka papaitan.
3 plus. 3 plus.
3 plus pa yun? Iba ya.
Makuha yung burger kanina.
Tsaka may ano, order din na pansit na bilao, tsaka spaghetti.
Ah, 3 plus na yung kanina. Baka may 4,000 na yung...
Ay, siguro, ay, hindi pa pa nakuha. Sabi Oo.
Kasama na yung ano di, bila ah?
Kita mo yung
Wala tayong ilaw dito.
Oo.
tatlo?
Anim na to kasama yung kay Aki.
Uy, iuwi kayong pwedeng iuwi. Baka may masira na dyan.
Uy. Dali na natin bukas ng madaling araw.
Tignan nyo eh, doon sa freezer nyo.
Maluksa. Magkwit na. Parang kang Santi Pasing ah. Pag sinabing uwi, bag agad.
Tulog.
So, yan mga ka-dragon, yan. May natira kami kanina. So, nakuha na ni Auntie Pasing yung, ay, Auntie Ligaya yung 1K. Ito namang dalawa, bali mayroon pang isa kay Auntie Pasing, Auntie Ligaya, kay Chen at saka kay Aisa. So, isa lang yung sa kanilang tatlo yung makakakuha ng 1K.
Saan yung kay Auntie Paseng?
Ito, ikaw na magbunot eh.
Ilan ba yan?
Ikaw na eh. Ay, nga pala, alam mo.
Dalawa?
Ha?
2,000?
<laughs> Yung?
Nandyan?
Bali 1,000 kayo nandito.
Hindi na namin inano sa Auntie Paseng at ano na kami.
Busy, mapagod daw siya naglinis.
Kami na lang magbigay.
Maghapon na siya
Kung siyang makakuha.
tapos siya pa
May kat ano niya yung pagod niya yun.
Sige na, dito na. Magtalikod daw kayo eh. Walang kitaan.
Pep, pep.
Ay, kita niya yung walang laman.
Oh. Oh, game.
Kalaya.
See?
Ipalagay mo muna dyan, buti kung magano yan.
Parigatin na mo pa.
Sabihin mo, maasi kayo ha,
Agparigatan niya pa yung tao.
Ah, mag-ali!
nagdapa yung palay namin.
Oh.
Magtalikod kayo banda ah! Nasi daw niya.
Hindi, ah.
Baka charot-charot ko lang yan eh.
Oo.
Ayusin mo ate ay.
Ang bagla ko ah.
Batang bunot eh.
Pandagdag ko din siya.
Kung ang halimbawa ikaw na lang makukuha, bahagian mo na lang din siya eh, katulad yung ginawa namin kanina.
Oo. Pero bagayan na rin daw kami.
Para hindi rin kawawa.
Ate kami.
Isang tipasingay, tatlo
Oo.
Oh, ganun ka
kami.
Oo, pero
rin ah.
Oo eh, vice versa, <laughs> vice versa.
Depende.
<laughs>
Pagdating sa akin, depende, no?
kasi ang ginawa namin ay 10%, 10%.
Sabihin mo naman, sapay parigatan da pa
Para lahat meron.
Garod.
tudmang ngarodan.
Ay, syempre, para mapanood ni Kwan.
Napamatag.
Oh, di ba?
Sige na Rod.
Ganun.
Oh, game na?
Oh, magbunot na oh.
Oh, magbunot. Isa-isa muna. Huwag mo muna buksan, ha.
Ay, dyan sa loob.
Ay, turo ko lang muna.
Oh, magkuha ka na lang ng iyo.
Yung matira kan ti Pasay?
Oo.
Bakit may naiiba?
Yung sadya, ganyan talaga yan.
Okay, ito sa akin. Kunin ka?
Kuha ko
Hindi.
Eh, ganyan mo lang.
sana iba ko ah.
Oh, ikaw, Chen, saan?
Akin nga itong naiba. Naiba ang bulsa. <laughs>
Sure ka na ba?
Sure na.
Oh, ulit. Oh, sige na. Okay na. Oh, sige na. Ikaw muna. Ikaw muna.
Ikaw nga muna, magbukas.
<laughs> Ikaw muna, isa. Ikaw muna. Sige.
Ako muna.
Oh, sige. Isa-isa muna mauna para surprise.
Open the <laughs> bukya.
Bukya.
Ilan?
<laughs>
Uy, ate tayo.
Nai?
Ay, Auntie Pasing.
Wala! Ba't kadami? Kadami ha?
<laughs>
Kasi napagod daw siya.
Nagbilang? Ba't ikaw nagbilang?
Sana all.
Ay, sa'yo yan.
Hindi, sa'yo yan.
Kaya ito?
Yan yung hatiin natin dalawa.
Oh, wait, wait. Naka-video yun. Sabi niya, hati-hati daw kami kung ano yung makuha.
Oh, di ba sabi mo yung kanina?
Bigay-bigay yun yan. Sa'yo.
Wow, thank you so much, Gayam.
Happy birthday niya daw sa'yo.
Yan.
Oo.
Happy birthday, pa-birthday.
Tapos kami, binigyan niya rin ng tago 1K kasi nag-dance-dance daw kami.
Oh, mag-dance ka rin daw.
Dance ka na lang.
Oh, kita mo nga na eh.
Dance nang na-stress. Sayawan nyo lang yan. Huwag kayong ma-stress.
Ayan. Ala, thank you, Gayam. So, thank you, thank you talaga. Ang laki lang ng tulong mo sa amin. Sobrang
Oo nga, halos
Sobra-sobra na.
na-appreciate namin lahat
hindi na
Agas to stress mo na eh.
ng tulong mo.
Agas.
Lagay mo dito.
Kung pwede lang ako mag-share sa inyo ng stress ko, my God.
Stress ang mga lola mo.
Kung <laughs> pwede lang i-share. Lahat tayo meron yan.
Kung pwede ko lang ibahagi, pero ayoko na lang mag-talk. Less talk, less mistake. Kay Auntie Pasing, iaabot ko na lang sa kanya. So, syempre, hindi ko na siya pwedeng i-prank dahil mag-isa na lang niya. So, iabot na lang natin. Huwag na natin siyang pahirapan dahil maghapon na siyang napagod magkuskus ng mga nabaha.
Napagod.
Yan, thank you so much.
Hindi natin matulungan sa Antipasing at ano, busy
Nako,
Lahat busy.
rin.
nag-ano rin kami sa tindahan, tapos nagpa-harvest kami ng ano,
Dragon fruit pa.
Dragon fruit. Tsaka palay.
talagang ano lang, sipag-sipag. O, sipagan pa natin para sa mga ano.
Isang bagsak naman dyan!
1, 2, 3, hooray!
Hey! <laughs> Yan. Thank you rin po kay Sir Gayem sa binigay niyo po lahat sa aming Team DFL at sa suporta po sa aming lahat. Thank you so much po. Ingat po kayo dyan.
Thank you so much, Gayam. Sobrang na-appreciate namin lahat ng tulong mo sa amin. Ayan, sana more blessing pa sa'yo at ma-meet ka na namin ng personal. Soon! Very, very soon.
Yes! Dito sa Mindoro, yan.
Punta ka na.
Sana this year
Yay! Magtutumba kami ng baka.
makasama ka na namin dito.
<laughs> Tayo rin pagtapos.
Mamasyal tayo, punta tayo ng ano, yan. Kami na bahala dyan.
<laughs>
Sabi mo yan ah.
Kami nang bahala.
Basta ano, basta ikaw na lang ang kulang, ikaw na lang.
Kami nang bala sa itinira.
Naka-ready na ang lahat, Gayam. Kaya ano na.
Ready na daw yung baka.
Sagot ka na namin dito, huwag kang mag-alala.
Madi ka madanagan.
Mad. Kung mad ka.
<laughs> Si kami ti Madanagan.
Hindi. Huwag kang kabahan. Sagot ka namin. Basta nandito ka na sa baluarte namin.
Balwa.
Sagot ka namin.
Sagot ka na namin.
Sagot ka na namin. Hindi ako nakainom.
Kami nang bahala sa'yo, Gayam.
Hindi ako nakatagay. Tunay yun.
Manjak mo na bartag.
Wow.
Wow.
Ayan, ingat na lang dyan, Gayam.
Manjak na barta. Thank you so much,
Thank you, thank you.
Thank you so much po.
Gayem. Ingat ka dyan. We love you, Gayem.